Gulo yung mga bata ko. Luto na naman tayo ng name. Paborito ni Lisa eh. Good morning guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Good morning po sa mga nanonood. Ito, pasok ulit tayo ulit sa trabaho. Araw po ng Lunes. Mabuyoy-buyoy na tayo. Ayan, bukas na yung casino. Mamayang konti bukas na yan. At lumiliwanag na. Pero banda roon sa harapan natin, madilim. Umulan kasi kagabi, lakas. Oras po ngayon, alas 6:35 ng umaga. Ah, alas 5. Alas 5:35 ng umaga. Kakamali tayo lagi ah. Okay guys, at papunta na tayo sa ating sasakyan doon sa metro. Palibhasa, marami ng dahon yung mga puno. Nagsisibalikan yung mga ibon, kaya narinig yung mga huni. Lalakas ng mga huni ng ibon. Dito na tayo guys sa, ano, sa metro. Nag-ibang ruta ako guys dahil sarado yung line 6. Trocadero, sarado. Kaya nag-ibang ruta ako dito, nag-iba ako sa line 1. Tapos kuha ko ng line 2 sa Charles de Gaulle. Pabalik. Ayan guys, andito na ako. Nasa labas na ako palakad na papunta sa aking work. 6:10 ng umaga. Ayan, maliwanag na oh. Pero doon sa banda roon, madilim. Parang uulan na naman mamaya. Dito lang ako guys at tatanggal na tayo ng jacket. Para simula na tayo. Oras po ngayon, 6:22 ng umaga. <clears throat> Okay na tayo dito guys. At oras ngayon, alas 8:11 na. 9 minutes pa bago tayo bumaba para hindi tayo maano. Kasi pumasok ako rito ng ano eh, 6:20. 2 oras kalahati lang tayo rito eh. Ah, 2 oras lang. Alas 6:30 hanggang 8:30, hanggang alas 8:30. Pumasok ako ng 8:20. Kaya 6:20 kaya baba tayo ng 8:20. Tapos pupunta tayo sa susunod na trabaho doon sa lugar namin. Babalik tayo, sasakay tayo ng train ulit. Nag-aakit ng mga gamit sa building guys. Ayan. O, nagbababa. Ayan, papunta na tayo sa metro para makasakay. Makabalik na tayo doon sa ating trabaho doon sa susunod kong work. Siksikan sa line 9, Metro 9 dahil sira yung line 6 at saka line 2. Kaya siksikan doon. Nakipagsiksikan na ako para makasakay. Kung hindi ako sa magsisiksik at malilate tayo sa isang work. Namili muna ako kanina guys at para sa aking lutuin. Ay magluluto na tayo ngayon. Nakapaglinis na rin. Doon sa trabaho kanina nagluto pa rin ako. Nagsaute ako ng carrots tsaka broccoli. Tapos nagayat ako ng repolyo, salad, cabbage. Nagprito ng manok, chicken breast. Ito dito, luto pa rin. Paspas ako kanina. Biruin mo 3 oras, naglinis pa ako ng mga kwarto.
À moi, à toi. Poids. 35,5. Le plus gros poids, c'est 50 kilos. À moi, moi, je vais dire apparition. 147 kilos. 157. Il est moche, mon Ouais, comme toi. Non, je rigole. Moi. Longueur. 13. Je peux voir comment il est long? Ok. Attends. Ah oui. Dangerosité. 45. À toi. Agilité. Apparition. 70,4. 85,7. Ok. Moi, je vais te demander dangerosité. 60. T'as vu la tête de mon animal? À toi. Dangerosité. 46, 92. T'as vu ma carte? Elle est trop mignonne, ça. À moi. C'est trop méchant. Agilité. 60. Dangerosité. 14. 96.
Niqué là.
Gulo mga bata ko. Luto na naman tayo ng nem. Paborito ni Lisa eh. Hintay lang natin lumamig siya para babalutin na natin yan. Tapos misis ko na magpiprito niyan.
Ayan guys, marami na yan. Meron pa sa ilalim. Tapos kung balutin siya. Mamaya na lang piprito yan ng misis ko. Ayan guys. Ayan guys, andito na ako sa bahay. At aakyat ko lang. Oras po ngayon, 7:30 ng gabi. Ayan, iba na yung kanyang itsura yung gabi. Maliwanag siya ata yung araw, ayun oh. Andito sa kanan ko. Ayan, nakagawa tayo ng kanina ng nakapaglinis tayo, nakagawa tayo ng nem. Pero misis ko nang magpiprito ng kasi kung piprito ko yun, hindi na siya malutong. Hindi na siya crunchy, makunat na siya. Kaya mamaya pa ipiprito yun. Ayan guys, hanggang dito na lang aking video. Kita-kita ulit tayo sa next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!